Hello, hello, good morning po sa inyong lahat, sa lahat po ng OFW, especially andito sa Europa. So, andito na pala ako ngayon sa city, sa Zagreb. So, andito na po ako na-assign sa bago kong yung work ko. Nasa Zonar Hotel po ako na-assign. Char! Ingat! Grabe pala yung experience ko. Ikwento ko sa inyo sa bago kong work. Iba-iba po kasi yung madadatnan mo po. So, dati po nagtrabaho ako sa Dubrovnik, which is sa isla po yun ng Zagreb City, 10 hours po sa city. So, andito kami ngayon sa city kasi winter na dito. So, mag-close yung mga hotel by December. So, magbubukas sa summer. Tapos, in-endorse kami sa sister hotel po ng Sheraton. Kaya andito na naman po ako ngayon sa city. Ito po pala yung mga tinatawag na mga seasonal na trabaho, pero good thing lang po sa akin, hindi po ako natingga ng ilang buwan. Yes po, may natitingga talaga dito, may mga 2 to 3 months po natingga while waiting po sa work permit nila. And then dapat yung isabay mo sa mga plano mo na dapat ready ka sa lahat na dumating na mga pagsubok dito kasi hindi lahat po pare-pareho po ng mga pagdadaanan. Iba-iba po yung mga experience po na dadatnan mo dito. Kagaya sa amin, sa batch ko po, ako lang po yung inabsorb, char, inabsorb, sip-sip yarn. Parang inabsorb kami ng kuan po, ibang agency. So, bali dalawa na po yung agency namin, pero handle pa rin kami ng Humble. Kaya na-endorse kami doon sa city, sa hotel na bagong bukas pa daw yan siya. So, yan po yung masaya sa amin kasi hindi kami mag-stop work. Dire-diretso po yung trabaho namin. Usually kasi yung mga nasa isla po ay matatambay talaga yan dito sa mga receiving accommodation po while waiting po sa kanilang work permit. So, sa pagkakaalam ko, may 1 to 3 months po na mga kabayan na natatambay po dito while waiting sa kanilang mga work permit. Yes po, totoo po yan. Yung mga ganyang bagay po is hindi po siya kuan, hindi po kayo pare-pareho ng madadatnan or mga madadatnan na experience dito. Iba-iba po yung mga madadatnan mong trabaho. So, good thing sa akin is Hindi na ako tumambay talaga, mga pa 7 days lang po ako. Actually, na kuan pa, mali pa yung kuan namin, yung agency. Dapat nag-start na kami ng maaga. Parang may mali din silang hindi nila kami in-endorse agad sa hotel. Pero okay lang yun, at least nakapahinga kami ng mga ilang araw bago nagbakbakan na naman. Yung sa isla naman namin na trabaho, yung mahirap dito po sa city is yung transportation po. Kasi dito po sa Croatia is bihira lang po yung may mga yung transport, free transport, ay may free transportation naman pero ibibigay nila sa sahod mo. So yung kuan mo niyan is magsasakay ka ng tram at saka yung bus po. So yan po yung nangyari sa akin ngayon na dalawa po yung sasakyan ko, taga-duty ko. Tapos pinaka-worst pa po is nilagay po ako sa pang-umaga, which is 5 a.m. po yung duty ko. Tapos parang conflict talaga siya kasi sa bus timing po dito is hindi siya 24 hours. So yung first trip na dadaan sa kuan namin malapit sa hotel na tinitirahan is 4:30. So pagdating ko na naman doon sa Labni po, doon ako mag-transfer po, magti-train na naman ako. So dyan ako mayawaan po yung katatakbo-takbo ko kasi malayo-layo din siya pa 5 minutes po yung lalakarin mo talaga papunta doon. Tapos mag-antay ka na naman ng kuan bus timing. So dyan ako ma-late talaga kasi mag-aantay pa ako ng 15 minutes na train. Tapos pagdating ko doon sa train station na malapit sa kuan namin hotel na tinatrabaho na isa 5:04 na po ng umaga. Tapos yung parang aligaga ako lagi kasi nga natatakot ako na malate na ako, na-pressure ako sa kuan ko sa schedule, tapos na-pressure din ako sa training ko kasi hindi ko siya magawa na yung training ko na, sa pagluluto kasi pagdating ko doon is halos tapos na po siya kasi nga late na ako, kaya nahihiya din ako. Tapos sabi ko magpalipat na lang ako kasi same lang man ang sahod. Then ayaw kong ma-pressure kasi masisira yung beauty natin. Chares! Actually, yung trabaho is hindi naman siya kuan, kaya naman siya. Kinaya ko nga lahat ng trabaho dati. Diyan lang talaga ako nagka-conflict po sa oras po, yung bus timing ko po kasi ang layo po ng accommodation at saka yung hotel. So diyan ako nahirapan kasi late ako pagdating doon, tapos parang nakakahiya naman, training ka pa tapos late ka always. Nasa buffet pala ako na-assign, so doon ako mag Nakadestino sa buffet, yung parang mag-refill-refill ka ng mga pagkain ng mga guests. Tapos iba rin yung set up po nila ng hotel kasi yung parang made to order yung mga pagkain nila. Ha, kailangan mong bantayan time to time na pag running out na po yung mga pagkain like scrambled egg, yung mga ganyan, mag-advance ka na sa kusina para hindi maubusan kasi baka ma-complain ka sa labas. Tapos hindi lang yan, marami pa talaga yung mga babantayan mo, mga tinapay, basta lahat ng mga kuan, gatas, mga may kuan pa yan, mga prutas. Basta marami yan siya sa buffet station na pang morning. Nagpalipat na lang pala ako ng kuan ko, ng trabaho ko. Doon na lang ako sa maghuhugas kasi hindi ako ma-stress. Same lang naman yung sahod. Tapos nahirapan talaga ako doon yung sa ang aga-aga ko magising. 3 AM po akong nagigising minsan. Tapos kasi nga bago pa ako sa city, ang hirap po yung parang hindi mo alam kung saan yung mag-stop ka. Yung bus station, dapat aalamin mo rin yung station. Tapos aalamin mo yung bus na dadaan sa mga lokasyon mo na pupuntahan. Tapos yung tram po, yung train po dito, dapat aalamin mo rin kasi nung bago ako, yung first day ko, nawala-wala talaga ako. Kasi shout out sa nawawala. <laughs> Pero totoo talaga, <coughs> hindi ka legit na OFW dito na hindi ka nakaranas ng, na hindi ka nawala sa mga destination mo, sa mga stasyon, kasi hindi mo naman talaga yan maiwasan kasi hindi mo siya kuan. Okay na sana yung schedule ko, 5 to 1 lang po sana, pero naging conflict talaga po sa kuan ko, sa bus timing at saka sa train ko po, sa train. Train niya daw. <laughs> May train ka na ngayon. So yun po, nag-conflict po yung schedule ko, kaya sabi ko sa chef na doon na lang ako sa maghugas, at least hindi ako ma-stress kasi yung parang nung mag-antay ka dito, yung parang hala, late na ako, yung parang nape-pressure ka na sa oras, pagdating mo doon parang tatakbo-takbo ka na kasi yung parang aligaga ka lagi ba, yung ayaw ko ng ganyan na dapat kuan, yung parang chill lang ka, chill ka lang sana kasi nasa training ka pa, di ba? Tapos kulang ako lagi sa tulog, kaya sabi ko magpanggabi na lang muna ako for now. Hopefully Maging okay. Okay naman siya kasi hindi naman siya gaanong kalakihan. Feel ko mas okay dito kaysa dati. Kaya laban lang, tuloy tayo sa ating mga pangarap. Ito pala yung kuan, dito kayo mag-aantay ng mga train sa Glavni to malapit or sa main square. Nagala-gala lang ako kasi ang aga kong na out ngayon, 12 PM. Tapos pumunta pala ako dun sa kuan, sa tikitan, yung bumili ako ng ticket ng mga train at saka bus kasi yung isang araw na huli yung kwarto ko na wala siyang kuan, hindi siya nag kuan, nag ano mong tawag, yung nagbayad kumbaga sa train. So nahuli siya ng pulis. So bawal po yan dito, magmumulta ka po ng kuan ata 30 to 40 euro. Pero hindi siya nakabayad actually, ewan ko kasi wala daw rin siyang pera. Pero yan yung dapat mong kuanin na dapat may ticket ka always para hindi ka mapahamak. Natatakot nga ako minsan kasi ginagawa ko talagang hindi ako magbayad minsan. Char! <laughs> Totoo po talaga yan. May mga ibang lahi din na hindi nagbabayad. Ayan po yung tram dito or train. Yung bus naman po, iba rin yun siya. Ito na yung papunta sa work ko. Dito yun siya sa kuan, sa bandang Labni ba to ang tawag, yung may kabayo dyan. Dyan ako magkuan, pangalawa ko yung stasyon na sasakyan papunta sa trabaho. Isi-share ko sa inyo yung mga experience ko dito sa seasonal na trabaho, kitchen helper po yung trabaho. So kitchen helper po, iba-iba po yung mga trabaho po kung saan kayo mailalagay. Pero iba-iba po talaga ng experience. Swerte ka na kung swerte mo na okay yung trabaho. Pero okay naman yung trabaho dito, worth it po sa sahod mo na 40. <laughs> Basta okay siya para sa akin kasi naging times 2 yung sahod ko. Kaya go na tayo dito kahit stress po minsan, pero kailangan nating magtiis, kailangan nating lumaban sa ating buhay. May kasama din pala kaming yung parang nawala sa sarili, yung Pilipino, nakakaawa talaga siya. Parang may problema siya, parang na-depress siya. Ewan ko, basta nakakatakot yung mga ganun do. Dapat mag-abroad ka, dapat kuan ka, yung parang 100% na okay ka ba.
Yung parang mentally, physically, and emotionally fit ka po. Tapos dapat magpakatatag ka po sa lahat ng kuan problema na darating kasi yung mga problema may solusyon yan. Actually, nakaranas ako dati kaya nasasad ako kay kuya, yung parang iba na yung kuan ni kuya talaga. Yung aura niya. Basta naawa ako sa kanya kasi wala pa namang embassy dito, malayo po kami sa embassy. Yung embassy pala dito is nasa Austria daw. So, hindi ko pa alam kung kuan kasi hindi pa ako naka-verified po ng contract ko. Isa rin pala ako sa isang kuan, sa nag-cross country lang pala ako. So, andito sa lab nito siya. May mga Christmas Christmas na dito, may skating din dito banda. Ang raming tao dito paggabi na gumagala. Morning din marami, basta ang rami ng mga kuan dito ganap paggabi. Kasi nga magpapasko na rin dito. Isa rin sa hindi ko na nagusto ay yung parang hindi naman siya na kuan, yung parang na feel bad po tayo, charis. <laughs> Yung sa kasama mo, yung may kasama kasi kaming ibang lahi, yung parang kuan siya, ibang lahi na Colombian, iba yung ugali niya, hindi siya marunong mag-train ng tao. Kasi nga ho, yung parang basta hindi siya, sa dami-dami kong mga experience na pinagtatrabahuan, iba po. Kasi gusto niya, kasi 2 days pa ako, gusto niya matuto na ako kaagad-agad ng lahat-lahat, ang rami kaya. Tapos doon din ako na pressure kasi pagdating ko nga naluto, nasalang na niya lahat yung mga ibang kuan pang breakfast, which is kailangan ko rin yung matutunan kasi what if magkuan ako, mag solo duty, paano na? Kaya naman siya pero ayun nga, naging conflict sa schedule ko kaya may mga tao din ganyan po sa katrabaho, may mga Pilipino din na iba po yung ugali. Yung parang hindi masaya sa kuan sa sayo. Kaya mahirap din yung mga ganyan, pero kailangan nating labanan yan at ididma po. Kasi kahit saan po yan, mga Pilipino ganyan talaga yung mga ugali. Makikita mo talaga kahit 4 na araw pa lang ako, yung may mga ugali din talagang mga kababayan natin.
Yung parang akala niya na nagmamay-ari na siya or ng kuan, nagmamay-ari na ng kumpanya, which is hindi naman siya kuan, hindi na nga siya, utusan na nga siya rin siya. <laughs> Char! Wag tayong masyadong magpakataas sa sarili. Dapat humble pa rin tayo kasi hindi natin hawak yung buhay natin, kasi dapat na maging mabait tayo sa kapwa natin para itaas tayo. Char! Yan lang yung mga parang may napupulutan akong mga aral po. Kasi yung iba, ang sama ng ugali, akala mo po sino na sino na siya sa kumpanya, di ba? May mga ganong mga eksena pong nagaganap. Pero kailangan natin silang ididma po kasi hindi sila yung may-ari po at hindi sila nagpapasahod sa atin. Kailangan natin silang labanan yung mga toxic mentality ng mga tao. Char! Totoo po yan. Mga real talk lang po yung mga sinasabi ko. Kaya sa lahat ng mga OFW, ingat! Merry Christmas po sa inyong lahat. Sana masubaybayan nyo pa yung mga drama ko, mga experience. So ito pala po yung mga kahoy dito ngayon. So winter na po, naglaglagan na. Sa susunod na po na ating video, ingat po ang lahat. God bless you everyone and Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Mag-share pa ako ng mga more experience ko dito. Walang legit siya, walang mga coated. Kaya abang-abang lang po tayo. Ingat po ang lahat.